So ayan, welcome February one, twenty twenty-four. So ayan guys, kani-kanina lang ay meron din nga pala kaming narinig na malakas na pagsabog at ito nga nagpalipad tayo ng drone at tanaw natin dun sa malayo na may malaking usok. So ayan, posibilidad na yan talaga yung sunog. At dahil gusto nating malaman, so ayan, pinuntahan po natin yung lugar na yan. At dito po yan sa may Barangay Bigaa, Cabuyao City of Laguna. Doon po yan sa may Purok Dos. So dahil nagkakarga pa yung bumbero, ah, pumunta na tayo doon sa place ng pinangyayarihan. At ayon po sa aking narinig at bali-balita ay yan po talaga ay pagawaan daw ng mga paputok. So dahil hindi tayo makakalapit doon dahil sinarado po yung kalsada na yan at tanging bumbero lang ang pwedeng pumunta dyan at saka mga kawani ng gobyerno natin, eh tayo ay nag-drone na lang. So ayan guys, eh, maipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyayari dyan. Ayan, kita na natin ang malapitan yung malaking usok at syempre napabugahan na yan ng fire truck ng Cabuyao. So ayan, konti na lang yan. So thanks God kasi hindi nadama yung mga bahay dyan sa paligid. Yan po kasi talaga ay paggawaan naman ng paputok. So expected na ng lahat na talagang posibleng magkaroon dyan ng sunog.
Ako, sixteen percent ako.
So ayan guys, big salute nga pala sa mga rescuers, sa mga fire truck, sa mga firemen na tumulong para maapula kaagad yung sunog na yan.
Ang layo na niya.
So ayan, mag-ingat po tayong palagi at huwag nating kakalimutan na ang sunog ay napakadelikado sa ating lahat. So ayan nga pala guys, ito ay school. So malapit lang po talaga dyan yung sunog. Pero mabuti na lang at uwian na ng time na yan. So ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking chismis.